Magpapadala ang ProBar o Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region ng 300 pulis sa Cotabato City bilang bahagi ng seguridad para sa barangay at SK elections. Ito'y matapos mapabilang sa Validated Election-Related Incident o EIR ang pagkamatay ng tatlong individual kabilang ang dalawang kandidato sa pagkabarangay kagawad. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, magmumula sa Reserve Force ng ProBar ang mga ipapadalang pulis na titiyak sa seguridad sa lungsod. Bukod dito, magdi-deploy din ng mga tauhan ng PNP Special Action Force at Philippine Marines. Nasa yellow category ang barangay RH12 kung saan nangyari ang pamamaril, pero posible itong itaas sa red o orange category. Matatandaang nagkakabit lamang ng mga campaign poster sa mga biktima ng pagbabarilin ng mga salarin na nakalaban sa kabilang partido. Naaresto na ang 12 sospek, kabilang ang isang pulis. Nakapwa nasampan na rin ng mga kasong multiple murder at double frustrated murder sa City Prosecutor's Office ng Cotabato. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.